Alam mo ba kung saan nanggaling ang pangalang Tondo at paano ito naging lugar ng matatapang at kilalang siga? Ang kasaysayan ng Tondo. Ang pangalan ng Tondo ay nagmula sa salitang tundok o tundun, isang katutubong termino na nangangahulugang mataas na lupa o mound. Noong pre-kolonyal na panahon, ang Tondo ay isang mayamang kaharian o barangay state na pinamumunuan ng isang lakan. Isa ito sa pinakamakapangyarihang kaharian sa Luzon, kasabayan ng Namayan at Maynila na kinokontrol ng mga Muslim na Raha. Kilala ito bilang isang sentro ng kalakalan kung saan nakikipagpalitan tayo ng ginto, porselana at pampalasa sa mga Chino at ibang bansa sa Asya. Si Lakan Dula, isa sa pinakahuling pinuno ng Tondo, ay lumaban sa pananakop ng mga Espanyol noong 1571, ngunit kalaunan ay napilitang sumuko. Ngunit paano nga ba bumagsak ang Tondo mula sa pagiging isang mayamang kaharian patungo sa isang lugar na puno ng kahirapan at masasamang elemento? Ang pagbagsak ng Tondo. Noong panahon ng Espanyol, unti-unting nawala ang kapangyarihan ng mga datu at naging isang karaniwang bayan na lang ang Tondo. Sa panahon ng Amerikano at mga Hapones, dumami ang population ng Maynila at ang Tondo ay naging tahanan ng mga migrante mula sa iba't ibang probinsya na naghahanap ng trabaho. Dahil sa kakulangan ng maayos na tirahan, nagsimula ang informal settlements o squatter area sa lugar. Sa paglipas ng panahon, naging sentro ito ng krimen, gang wars at kahirapan. Pero kahit kilala ang Tondo bilang lugar ng masasamang elemento, maraming tanyag na tao ang nagmula rito. Mga kilalang tao mula sa Tondo: Andres Bonifacio, ama ng himagsikang Pilipino at nagtatag ng Katipunan. Arsenio Lacson, isa sa pinakamahusay na naging alkalde ng Maynila. Manila Mayor Isko Moreno, dating basurero sa Tondo na naging mayor ng Maynila. Mga kilalang personalized na malapit sa puso ang Tondo at paborito nilang lugar sa paggawa ng pelikula. Fernando Poe Jr., FPJ, The King ng Philippine Movies. Ramon Revilla Sr., isang kilalang action star at dating senador. Joseph Estrada, Erap kung tawagin, isang politician noon. Tondo's reputation, the tough streets, kingangs, and notorious personalities. Hindi lang mga sikat na tao ang nagmula sa Tondo, kundi pati mga kilalang siga, mga notorious na siga ng Tondo. Asyong Salonga, ang tinaguriang hari ng Tondo, isang kilalang gangster noong 1950s. Boy Zapanta, isa sa mga kilalang siga about the feared figure noong kanyang panahon. Bobby Ortega, isa ring kilalang tough guy sa Tondo noong dekada 70 at 80. Bakit maraming siga sa Tondo? Ang hirap ng buhay sa lugar ay nagtulak sa marami na maging matapang at palaban. Matindi ang gang culture sa Tondo kung saan ang respeto ay nakukuha sa tapang.
Dahil sa kakulangan ng oportunidad, marami ang napipilitang pasukin ang mundo ng pero hindi lang tapang ang meron ang mga taga-Tondo. Sila rin ay masisipag, madiskarte, at may pangarap sa buhay. Positibong aspeto ng Tondo. Kilala ang mga taga-Tondo sa pagtutulungan at matibay na pagkakaisa. Maraming negosyo ang nagsimula sa Tondo, mula sa maliliit na tindahan hanggang sa malalaking personalidad sa entertainment at politika. Sa kabila ng kahirapan, maraming taga-Tondo ang umaangat sa buhay sa pamamagitan ng sipag at tiyaga. Ano sa tingin mo, may pag-asa pa bang bumangon ang Tondo mula sa kanyang kasaysayan? O mananatili na lang itong isang alamat ng kahirapan at kaguluhan? Mag-comment sa ibaba. Huwag kalimutang i-like at i-share ang video na ito.